Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Boston Celtics sa kanilang pagkapanalo sa Game 1 laban sa Cleveland Cavaliers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang bagong Big 5 na dapat nga na pong buuhin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Boston Celtics sa kanilang Game 1 laban sa Cleveland Cavaliers ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ng kanilang superstar na si Jaylen Brown na magsimulang magyabang at mag-ingay dito. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang interview sa media, magiging madali lamang nga na po para sa Boston Celtics ang kanilang magiging serye laban sa Cleveland Cavaliers kung magiging healthy at magandang performance ng kanilang mga players. Sinabi rin naman nga po nito na naniniwala nga po siya na walang kupunan sa NBA ang may kakayahang talunin sila ng 4 na beses sa isang 7-game series. Bukod rin nga po mga katrops kay Jaylen Brown, sinabi rin naman nga po ni Jayson Tatum na bagamat man nga po nag-struggle siya sa kanilang Game 1, ay naniniwala nga po siya na marami siyang pwedeng maitulong sa Celtics para manalo sa kanilang laban. Kaya iyan nga daw po ang pinaka-advantage ngayon ng kanilang team sa kanilang mga kalaban. Kaya dyan pala nga po mga katrops ay mukhang napakataas na nga po talaga ng confidence ngayon ng Boston Celtics dahil sa kanilang mga pagkapanalo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong Big 5 na dapat nga na pong buuhin ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Ayon nga po mga katrops sa naging pahayag ng isang NBA analyst, kung gusto man nga na po ng Lakers na mas maging competitive next season at makasabay sa mga malalakas na koponan sa Western Conference kagaya na lamang ng Minnesota Timberwolves at Denver Nuggets, ay kailangan nga po ng kanilang koponan na bumuo ng at least bagong Big 5. Well, nakita na rin naman nga po ninyo na hindi na nga po umobra ang ginamit na lineup ng Lakers, kaya kailangan na kailangan nga po nila ditong gumawa ng malaki-laking pagbabago sa darating na offseason. At mas magiging competitive nga po sila kung kukuha sila dito ng mga magagaling at malalaking players, kagaya nila Kevin Durant at Dwight Howard na maaari nga po nilang isama kina LeBron James, Anthony Davis at Austin Reaves upang makabuo sila dito ng mas malakas na starting five. Sa ganyang paraan nga po hindi na sila magkakaproblema pa sa opensa at depensa, plus gamit nga po ng kanilang laki ay makakasabay na nga po sila pagdating sa pagkuha ng rebound. Ngunit syempre para nga po mangyari iyan ay kailangan nga po ng Lakers na magsakripisyo ng mga manlalaro para makuha si Kevin Durant mula sa Phoenix Suns sa isang malakihang trade. Bukod rin nga po dyan ay kailangan na rin naman nga po nilang papirmahin ng contract extension si LeBron James at bigyan na rin ng kontrata si Dwight Howard sa darating na offseason. Ngunit kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing bagong starting five na ito ng Los Angeles Lakers? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.